Hello, Amers! So, ayun. <laughs> Hindi makita. Magluluto ako ng kunti lang yata. Ayan. So, dagdagan natin konti. <laughs> Ayan, magluluto ako ng adidas na may gulay. So, ayun. So, dito na ako sa pressure cooker nagluto para mas mabilis. Ayan. Talagang 50 pesos na adidas. <laughs> Ayan. So, pinagsama ko na yung sibuyas tapos bawang. Ingay ba? Ayan, ingay. <laughs> Ayan. So, pinagsama ko na yung sibuyas at saka bawang. Tapos, wait lang po. Tapos, ayun na. Nasauté ko na yung bawang tsaka sibuyas. Ihahalo ko na yung adidas. Ayan lang. Budget. Ayan, hinati-hati ko lang siya sa gitna para madali maluto. Tapos, wait lang po. Tapos, lalagyan ng paminta. Pantanggal sa lansa. So, ayan. Tapos, lagyan ko na lang siya ng tubig. Tapos, ayan, maglalagay na ako ng tubig. Ayun, okay na yan. Tapos, toyo. Kahit anong brand ng toyo. Tapos, tatakpan ko muna. So, ayan, papakuluan lang natin siya. At antayin nating lumambot ang adidas. At ito ay malambot na. So, sinadya ko talaga pong may sabaw siya konti para hindi ho siya matuyot kasi ilalagay ko yung gulay. So, una ay itong radish. Ayan. Bakit radish, no? Di ba medyo matapang ang radish? No? Nakakatulong siya makatanggal ng lansa ng manok. So, ayan, hayaan ko lang siyang maluto. Saka ko isusunod yung pangalawang sangkap. O, di ba? <laughs> Ganun. O, sige. O, mamaya ulit, balikan ko po kayo. Ayan, habang kumukulo siya, dadagdagan ko siya ng konting magic sarap. Konti lang naman. Kasi nga po, karne kasi ito. Pag karne, naglalagay po talaga ako ng magic sarap. Tapos, ayan. Kung luto na. At wow! Ang bango, Amers. Grabe. Diba? Kung mapapansin nyo, hindi siya madulas-dulas o malagkit yung sabaw ng ano. Tapos ngayon, so, titikman natin. Yummy. So, lalagyan ko siya ng konting suka. Pantanggal, pandagdag aroma. Konti pa.
So, ayan, simmer lang natin. Konting-konti, saka natin siya haluin. Kasi, para naman ma-blend siya totally. <laughs> So, okay na. Ayan. Bango. So yummy. Ayan. So, tikman ko nga. Luto na to. So, syempre, pag nagtitikim kasi ako, it's more on gulay. <laughs> So, ayan, titikman na natin ang Adidas na may gulay. Bango. Tama lang. Ito, radish. Sarap. Sarap Adidas. Di ba ang lambot? Isang ano lang. Ah, di makita. So, ayan po. Ay. Sorry. Yung tubig ng ano, ayan. So, try nyo yung adobong Adidas na may gulay. Ayun lang, bye-bye. Sarap pala. Yummy.